Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento.
Agad nang nakapagdesisyon sina Gabriel na kailangan na nilang lumipat ng pwesto. Baka kasi mayroong mga nilalang pa ang makakaamoy sa mga bangkay na napatay nila. Inilipat na naman nila ni Gabriel ang dalawang mga bangka doon sa kabilang bahagi ng bakawan. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Botyok na palapag, tahimik na nakapagpahinga ang mga ito sa paglipas ng mga oras hanggang sa pagsapit ng hating gabi. Sa mga pagkakataon na iyon, nagsasalita na mga ito sa kanilang pagbabantay. Nagpapahinga na sina Abder at Hidalgo, samantalang sina Lolo Baston naman at Mako ang nagbabantay. Agad na napansin ng dalawa ang paggalaw ng mga sanga ng mga punong nandoon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Kaya agad nawika nitong si Lolo Baston. Mukhang hindi pangkaraniwan ang mga engkantong nandito, Mako. O maaaring may mga binabalak ang mga ito sa atin. Ikaw na muna ang bahalang magbantay dito, Mako. Pupuntahan ko muna ang bandang kinaroroonan nila ni Botyok. Pagkatapos naglalakad na itong si Lolo Baston papunta doon sa kakahuyan. Ganon din ang mga nagbabantay doon sa may hagdanan pababa. Napansin din nitong si Major Monte ang pangyayaring iyon. Kaya nagpasya din itong magpunta doon sa mga puno ng kahoy kung saan doon nagpapahinga ang grupo nila ni Botyok. May hinala talagang masama itong si Major Monte tungkol sa kanyang mga naramdaman at nakikita.
At habang naglalakad naman itong si Lolo Baston, nakita niya agad itong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon, nakasandal na doon sa puno ng kahoy na nasa pasukan ng mga punong iyon. Agad na napapangiti itong si Lolo Baston at wika nito doon kay Botyok. Hehehehe, inaakala ba ninyo na ganon kami kadaling maloko? Huwag na kayong mag-aksaya pa ng oras. Hindi kami mga pipitsugin. Ngunit hindi pa rin nagpatinag ang nilalang na patuloy na nag-anyong si Botyok at tumitig pa ito kay Lolo Baston. Kaya nainis na ang matanda at muling wika nito. Talagang may katigasan din talaga ang mga kukuti ng mga ito. At pagkatapos bumuka-buka na ang bibig ng matanda at umindak na ito sa sahig at naglatag na ito ng mga usal. Biglang bumagsak ang nag-anyong si Botyok na nagiging putol na puno ng kahoy ang katawan nito at mayroon pang nagbagsakan pa doon sa unahan. Agad na nakikita nitong si Lolo Baston na gumalaw na ng tuluyan ang mga sanga ng puno ng kahoy na nandoon at ang ilan sa mga ito, inabot na siya ng mga pagpitik. Kaya napamura ang matanda. Naisip niyang hindi mga pangkaraniwan ang mga puno na nandirito. Ganon din ang nangyayari doon kay Major Monte na agad na naglatag na din ng mga orasyon. Nagmistulang mga halimaw na ang mga punong nandoon dahil mabilis nang gumagalaw ang mga sanga ng mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, kanina pa bago nagpahinga sina Botyok, inaabisuhan na niya ang mga bata na sina Akiko at Bituin na gumawa ang mga ito ng mga malalakas na mga usal. Naramdaman na kasi ni Botyok na may mali sa mga pagkakataon ng mga puno doon at maaring kabilang pa rin ito sa balak ng kanilang mga kalaban. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga naramdaman nitong si Botyok, hindi naman ito nabahala. Tulad kasi ng sinasabi nitong si Nonoy, hindi ganon kalakasan ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nalusaw na ang mga puno ng kahoy na nandoon at naagnas ng itarak na ng dalawang mga batang babaylan ang kanilang mga nakahandang mga usal. Kanina pa nagising sina Botyok at inaabangan na lamang ng mga ito ang gagawin ng mga engkanto. Ilang sandali lamang, tuluyan nang naglaho na ang mga punong nandoon sa palapag na iyon at natahimik na din ang paligid ng ikalimang palapag. Wika agad itong si Botyok.
Silyuhan na natin ng mga usal ang palapag na ito, Lolo Baston. Nakakatiyak akong nasa ika-6 na palapag lamang ang may kagagawan sa mga punong ito. Magpahinga na tayong muli. Mamayang pagpatak ng alas 4 ng madaling araw, kailangan na natin na magpatuloy sa pag-akyat doon sa pang-anim na palapag. Muling nagpapahinga ang mga bata, ngunit sina Lolo Baston at ang iba pang kasamahan nitong si Botyok, hindi na muling natulog ang mga ito. Nandoon na ang mga ito sa gilid ng hagdanan papunta doon sa ika-6 na palapag. Mariin na nilang minatsyagan ang bahaging iyon hanggang sa pagsapit ng alas 4 ng madaling araw. Kumilos na ang mga ito tulad ng kanilang mga ginagawa. Nauna sina Nonoy, Major Monte at Major Saludaga, kasama ang dalawang membro ng misyonaryo na sina Hidalgo at Abner padaan doon sa mga bintana. Maingat pa rin ang kanilang mga kilos bukod sa may kutob ang mga ito na nandoon sa ika-6 na palapag, ang mga nilalang na may kagagawan doon sa mga punong kahoy sa ikalimang palapag. Napakadilim pa rin ang buong kapaligiran. Ilang sandali lamang, tuluyan nang nakasampa ang grupo nila ni Nonoy at Abner doon sa ika-6 na palapag. Nagulat ang mga ito dahil napakatahimik ang buong paligid ng palapag na iyon. Inilibot nila ang kanilang mga paningin at gamit ang kanilang mga kakayahan, kita na nila ang palibot ng ika-6 na palapag. Purong mga kakahuyan at batuhan lamang ang nandoon sa unahan. Wika nitong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon, maingat na makikipagtagpo na doon sa dalawang membro ng misyonaryo na doon sa kabilang bahagi dumaan ng kastilyo. Kuya Abner, Kuya Hidalgo, abisuhan na natin ang grupo nila ni Botyok. Mukhang kailangan natin na hintayin ang pagsikat ng araw para masipat natin ng mabuti at magiging klaro ang buong paligid ng palapag na ito. Masama ang aking hinala sa bandang unahan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, pagkasampa pa lamang ng mga ito doon sa ika-6 na palapag, nakakaramdam na ang mga ito ng kakaibang kalakasan ng mga presensya na galing sa kadiliman. At hinala talaga ng mga ito na may mga kalaban ang naghihintay sa kanila doon sa unahan. At kailangan din na masipat nilang mabuti ang buong paligid. Baka nag-aabang lamang ang kanilang mga kalaban sa kanilang pagdating. Lumipas naman ang ilang mga segundo, agad nang bumaba itong si Nonoy para abisuhan na ang grupo nila ni Botyok tungkol sa kanilang nakikita doon sa ika-6 na palapag.
Ngunit bago pa tuluyang bumaba itong si Nonoy, inaabisuhan na din niya ang dalawang mga kasamahang sundalo tungkol sa kanilang mga gagawin. Wika niya kanina doon kay Major Monty at Major Saludaga, pati na rin doon sa dalawang membro ng grupong misyonaryo. Makalipas ang ilang mga sandali, agad nang inaabisuhan nitong si Nonoy ang grupo nitong si Botyok, kaya umakyat na din doon ang mga ito. Madilim pa ang buong kapaligiran at nasisipat na din ng mga ito ang mga kakahuyan doon sa unahan. Wika nitong si Botyok doon sa kanila. Mukhang kakaiba ang palapag na ito. Hindi ito basta-basta na tuktok lamang ng kastilyo. Mukhang mas malaki ang lawak nito kumpara doon sa mga palapag na nadadaanan natin. Mas nakakabuting hintayin muna natin ang pagsikat ng araw. Saka na lamang tayo magpapatuloy. Naghihintay muna ang mga ito ng ilang mga minuto hanggang sa unti-unting sumungaw na ang haring araw. Unti-unting nakikita na din nila ang buong kapaligiran. Nakikita na nila ang mga kakahuyan doon sa unahan na klaro na at ang mga bundok sa unahan. Kaya ngayon, napagtanto nilang nandoon na sila sa isa pang bundok na doon magsisimula sa tuktok ng kastilyo. At doon din sa unahan, may mga nasisipat din ang mga ito na mga bagay sa itaas ng mga malalaki at matataas na mga puno ng kahoy. Wika nitong si Botyok. Mukhang ito na ang kanilang teritoryo. Ito na ang teritoryo ng mga satanismo. Padre Zacarias, Lolo Baston. Mukhang huling laban na ito para sa atin. Kailangan natin na magtulungan at iwasan na magkakalayo ng husto sa bawat grupo. Buddy, tayo ang atake doon sa harapang bahagi. Buno, Arid, Abo, Akiko, doon na kayo sa gilid at maghanap na kayo ng magandang pwesto. Mga pana na lamang ang gamit ng mga ito dahil naubusan na ang mga batang paslit ng mga bala. Pati pa nga itong si Kimba, naubusan na din ito. May mga palaso pa ang mga ito dahil bago sila tuluyan na umakyat dito sa tuktok ng kastilyo, hinugot muna ng mga ito ang mga palaso na nakatarak doon sa mga kalabang nilalang na napatay nila. Sa kabilang gilid naman, sina Padre Salva, Padre Zacarias at ang matandang si Lolo Baston. Kasama din ang alagad nito na si Mako.
Medyo klaro na nila ang buong kapaligiran doon sa unahan, kaya kumilos na ang kanilang grupo. Handang-handa na ang mga ito sa magaganap na bakbakan. Ramdam na ramdam din ng mga ito ang mga presensya ng mga kalabang nilalang doon sa unahan. Pagkapasok pa lamang ng mga ito doon sa mga kakahuyan, kakaiba na ang mga presensyang bumungad at nararamdaman ng mga ito. Nagpapatuloy ang mga ito sa pagsuot doon sa mga kakahuyan hanggang sa nakakarinig na ang mga ito ng mga pag-angil at ilang sandali lamang, biglang may mga sumagirit doon na mga palaso. Kamuntikan pa nga silang mahagip at matamaan ng mga ito. Napamura at napasigaw agad itong si Botyok. Batid nilang may mga nag-aabang sa kanila na mga kalaban doon sa mga kakahuyan. Agad na nagtago ang mga ito at sinipat-sipat ng mabuti ang maaring pinanggagalingan ng mga palasong iyon. Pagkatapos may narinig ang mga ito ng malakas na pagtawa na umaalingawngaw doon sa kakahuyan. Wika agad nitong si Botyok. Mga serpente ang mga ito, buddy. Hindi tinatablan ang mga ito ng mga usal. Kailangan natin na makausad at mapatay agad ang mga ito. Tinawag na din itong si Botyok sina Arid na nandoon sa gilid. Sa tingin niya, kailangan na nilang umatake sa mga nilalang na ito na nakaharang at nakaabang sa kanila. Arid, Dure, subukan ninyong atakihin galing sa itaas ng mga puno ng kahoy ang mga serpenteng ito. Ang sagot naman agad nitong si Arid habang inihanda ang kanyang pana. Sige, Botyok, kami na ang bahala ni Duroy dito sa itaas ng mga puno ng kahoy. Jumong, Nimpa, tara na. Pagkatapos napakabilis na umigpaw ang mga ito papunta doon sa mga sanga ng puno ng kahoy at napakabilis na nagpatalon-talon ang mga ito. At agad na inaatake ang bawat masipat na mga serpente doon sa unahan. Gamit ang pana nitong si Arid, agad na pinagpapana ang mga ito na nandoon lamang sa likod ng mga puno ng kahoy at nakaabang sa kanila. Dinaluhong naman agad ang mga ito ng tatlong magkakapatid na mga mangangatay na sina Duroy, Jumong at Nimpa. Agad din na inaabisuhan nitong si Botyok ang kanyang mga kasamahan na kailangan nilang bilisan ang pag-usad habang abala pa ang mga serpenteng ito doon sa grupo nila ni Arid. Agad nang umarangkada na ang mga ito ng pagtakbo ng napakabilis at pagdating ng mga ito doon sa unahan, bumungad sa kanila ang mga serpenteng nandoon at nasipat na din nila doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan ang mga kubo at mga kubol na nakakalat.
Pati doon sa mga puno ng kahoy, may mga kubo din doon ang nakasabit. Batid nila ni Botyok kung gaano kadami ang bilang ng mga kalaban dito sa panghuling kuta ng grupong satanismo. Mas nakakaramdam din ngayon ang mga ito ng mga mas malalakas na mga presensya galing doon sa mga aswang. Nakakatiyak din ang grupo nila ni Botyok na nandirito na ang pinakapinuno ng grupong satanismo. Wika nitong si Major Monte habang inilibot ang kanyang paningin. Hindi ko inahangad na makapunta sa lugar na ito. Ilang taon din na nagiging membro kami ng grupong satanismo. Ngunit hindi ko inasahan na makapunta sa lungga ng mga demonyo. Pinagsisihan ko ang mga taon na iyon at ngayon, para makabawi ako sa aking nagawang kamalian, uubusin ko ang lahat ng bilang ng mga aswang at mga kampo ng kadiliman na nandirito. Biglang naglabasan na din doon ang maraming mga aswang na tumatakbo papasalubong sa kanila habang inaatake nila ni Botyok ang mga nilalang ng mga serpente. Wika nito doon sa kanyang mga kasamahan. Ito na ang kanilang pinakakuta. Huling pagkakataon na ito para sa ating misyon. Matyagan ninyo ang iba pang mga aswang na nandoon sa unahan. Napakaingay na ng mga pag-angil, pagngasab at mga pag-atungal ng mga ito. Naglulundagan na din galing doon sa mga kubol at mga kubo ang maraming bilang ng mga kampo ng kadiliman. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, kailangan nilang mapabagsak muna ang mga serpenteng nakaharang sa kanila. Gamit naman ang mga pana nila ni Padre Zacarias at Padre Salva, sinalubong nila ng mga pag-atake at mga pagpana ang mga aswang na papalapit na sa kanila. Habang sunod-sunod nilang pinabagsak ang mga serpente, mas mahirap kasing kalabanin ang mga serpente dahil bukod sa bangis ng mga ito at hindi tinatablan ng mga usal, may bitbit din ng mga armas ang mga ito at mayroong mga pana. Sina Nonoy, Major Monte at Major Salondaga agad na dinamba nila ang mga ito at pinabagsak. Nagiging abala na din kasi ang mga serpente doon kina Arid, Doroy at doon sa dalawang kapatid nito na sina Jumong at Nimpa. Ubod ng bangis din na umaatake na sa kanila.
Sina Lolo Basto naman, doon sa kabilang gilid, lumapit na ang mga ito at sumama na doon sa grupo nila ni Botyok para tumulong na din ang mga ito na mapabagsak ang mga serpenteng nandoon. Doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan, kitang-kita ng mga namumunong satanismo ang nagaganap na bakbakan at batid nilang anumang sandali lamang maaaring makakalapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan ngayon. Ngunit ang mahigpit na bilin nitong si Pinunong Ibrahim sa kanyang lahat ng mga kasamahan.
Mamatay tayong lumalaban at sama-sama tayong harapin ang lahat ng mga ito.
Tatlong membro na lamang sa 10 namumuno ng grupong satanismo ang natitira. Ngunit malaki pa rin ang paniniwala nitong si Pinunong Ibrahim na matatalo pa rin nila ang mga pangahas sa kanilang isla. Malalakas din kasi ng dihamak ang tatlong mga kasamahan nito na natitirang mga namumuno sa grupong satanismo. Agad na inutusan niya ang lahat ng mga aswang at iba pang mga kampon ng kadiliman na salubungin ang grupo ng mga taong labas. Inutusan din nito ang tatlong natitirang pinuno na ihanda ang mga usal ng mga ito para tawagin na ang mga mandirigmang dyablo na alagad ng mga ito. Doon naman sa bungad ng kanilang kuta, nagpapatuloy ang bakbakan na nagaganap doon. Sina Padre Zacarias at Padre Salva kasama itong si Arid, hinaharangan nila ang lahat ng mga papalapit na mga aswang gamit ang kanilang mga pana. Kailangan nilang mapigilan ang mga ito para hindi agad makakatulong doon sa kanilang mga kasamahan na kasalukuyang tinatapos na ng grupo nila ni Botyok, ang grupo ng mga serpenteng nandoon. Ngunit sa dami na din ng bilang ng mga aswang, nakakalusot na ang karamihan sa mga ito na naglulundagan doon sa mga batuhan at doon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Kaya napapatras na din sina Padre Zacarias at Padre Salva. Pati pa nga itong si Arid, agad itong umigbaw doon sa mga sanga ng puno ng kahoy paatras at papunta doon sa grupo nila ni Botyok dahil sa tingin ng dalagita, sa dami ng bilang ng mga aswang hindi niya kakayanin ang mga ito. Agad naman na kumilos ang dalawang mga batang paslit na sina Gabi at Akiko. Kasama din itong si Bituin at sa utos ni Botyok agad na pinagalaw ng mga ito ang lahat ng mga baging sa mga puno ng kahoy na nandoon at pumulupot agad ang mga ito doon sa mga aswang at tumusok sa mga katawan ng mga ito.
Agaran naman na namamatay ang bawat tinamaan ng mga baging na iyon. Ngunit ang karamihan naman doon sa mga aswang, pinagputol-putol ang mga baging na umalagwa doon sa paligid. Sina Botyok, Nonoy at ang dalawang mga sundalong gabunan kasama ang tatlong magkapatid na mga ngatay, pinagtuunan nila ng pansin ang pagpatay sa lahat ng mga serpente. May naabot itong si Botyok na kinubawan niya agad galing sa may likuran at hindi na ito hinayaan pa ng binatilyong sundalo na makawala pa sa kanya. Sunod-sunod ng inaatake niya at itinarak ang dalawang mga matatalas na mga garab sa katawan ng nilalang hanggang sa tuluyan na itong binawian ng buhay. Ang tatlong mga gabunan, walang habas na hinaribas ng mga ito ng mga pag-atake ang mga aswang. Bawat maabot nila ni Nonoy, Major Saludaga at Major Monte, warat-warat ang katawan ng mga kalabang serpente. Nang mapagtanto nitong si Botyok, nakakaunti na lamang ang bilang ng mga natitirang mga serpente, wika nito doon sa kanyang mga kasamahan. Hindi maaaring mapapalibutan tayo ng napakaraming bilang ng mga kalaban. Padre, Buddy, kailangan na natin na makausad at nang mapigilan natin ang mga demonyong ito na mas makalapit pa sa ating kinaroroonan. Kaya agad nang tumakbo na sina Botyok kasama ang kanyang mga kapatid na sina Buno, Akiko at Abo. Kasama din ng mga ito ang grupo nila ni Nonoy. Sinalubong na ng mga ito ang mga papaataking mga aswang at agad na hinaribas nila ng mga pag-atake ang lahat ng mga ito. Gumagawa na din ng mga malalakas na mga usal ang mga ito para mapahina ang mga kampo ng kadiliman at nagbato na din ng mga tigalbo ang mga ito. Sa mga sandaling iyon, naramdaman na ni Botyok ang malakas na presensya na sa kanyang hinagap at pakiwari maaring nandoon ang pinakapinuno ng grupong satanismo. Habang nakipaglaban ngayon ang mga ito doon sa mga aswang, nag-iisip na ngayon ng paraan ang mga ito para makalapit doon sa kinaroroonan ng mga pinuno ng grupong satanismo. Ngunit sa isang iglap, biglang nakakarinig ang mga ito ng lagabog na parang nag-uumpugan na mga malalaking bato ang nandoon sa paligid. Nagpalingon-lingon agad sa paligid itong si Botyok. Masama ang hinala niya sa kanyang mga narinig. Para kasing galing sa ilalim ng lupa ang mga kalabog na iyon at ilang sandali lamang biglang nabiyak na ang lupang nandoon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Malalaki ang mga biyak na iyon at bitak-bitak na mayroong mga sumungaw agad na mga usok na hindi nila mawari.
Sa pagkabiyak ng lupa, ang ilan doon sa mga kubo at mga puno ng kahoy na nasa paligid, nilamon na ang lahat ng mga ito. Kaya agad na naalarma itong si Botyok. Pakiwari niya, mukhang may mga paparating na mga kampo ng kadiliman. At tama nga itong si Botyok sa kanyang hinala. Dahil galing doon sa mga nabiyak na lupa at mga bitak-bitak, naglalabasan na doon ang iba't ibang uring mga nilalang. May mga parang mga puno ng kahoy ang mga hitsura. Mayroong parang mga taong bato at may mga kawal na kalansay na may hawak na mga armas, mga latigo, espada at mga palaso. Sa dami ng bilang ng mga ito, napuno na ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan.